Naantig si Meme Vice sa ginawa ni Paulo Avelino kay Kim Chiu. Sinurpresa ng aktor si Kimmy matapos mabigyan ng award bilang Content Asia. Dahil sa Linlang ay nakatanggap ito ng award. Full support naman si Daddy Paulo sa achievement ng actress. Nagbunga ang paghihirap ni Sir Deo sa alaga niya. Tiyak na masaya na ito sa langit habang pinapanood ang tagumpay na nararanasan ng actress. Pasasalamat din kay Paulo na napakahusay niya sa teleserye. Swak na swak ang tandem nila ni Kim Chiu. Samantala, ang mga supporters naman ay hindi rin nagpahuli sa pagbibigay ng kanilang pagbati. Ayon sa kanila, "Congratulations, Idol! Sobrang deserve mo ang award na iyan. Napakahabol mo pa sa iyong post claim. Claim it na iyan. Siyempre, obvious naman na makakuha ka ng award o makakakuha ka ng award. Gawa ng husay mo sa Linlang, Paulo Avelino. Kaya talaga ang love team na walang tapon pagdating sa acting. Plus pa ang chemistry ninyo na umabot na worldwide. Nagsisimula pa lang ang inyong blessings. Planado na ni Lord na mas pagandahin pa ang inyong career together. Basta stay humble at maging mapagmahal sa fans. We are so proud of you, mga idol." Idagdag yan sa mga comments kung ano ang tagumpay ng mga idol, ganun din ang mga supporters.